Okay, sa pelikulang Mujigae, may tema ritong tungkol sa pagiging nanay. Natanong si Alexa Ilacad na kung sakali ba ay ready na siyang maging mommy. Panoorin natin to.
Namulat din ako sa movie eh. Um, but of course, right now, that's not at all something I think about, and not even in the near future. I feel like I want to pursue my career <laughs> muna, of course, and establish myself and um, secure myself and the future of the child I might want to bring to this world. Pero siguro po sa ma- malayong malayong future pa. <laughs>
<laughs>
Ayan, hello! Ayan si Richard Quan, hello, friendship natin yan, di ba?
Kasama din sa pelikula. Ma ang Mujigae kasi parang istorya ng pagiging nanay, yung mga gustong na, maging nanay, yung ayaw maging nanay, yung nagpapakananay, at kung ano pang klaseng nanay.
Yes. So, nandyan lahat, di ba?
Oo. Oo, nandiyan sa pelikula.
Itatakal about the nanay-nanayan, di ba?
Mm-mm.
Oo.
Pero yun nga, hindi, actually, mas maganda ngayon ang takbo ng career ni Alexa as compared before.
Oh.
Lalo na naging sila magka-love team ni K
Mm-mm.
K D Estrada.
D, di ba? So,
Yes.
Oo.
tama nga naman, wag mo na isipin na maging nanay.
Wag, oo. Tsaka bata pa.
Bata pa siya.
Oo, wag muna, wag mo na isipin.
Mm-mm.
At bago maging nanay, gusto ko muna kasal-kasalan, bahay-bahayan, bago mag-burn ng child, di ba?
Mm-mm, mm-mm.
Mm-mm.
Although, hindi natin kinu-question iba na nauuna yung anak bago kasal. Siyempre, ano na ngayon eh, millennial na ano dito,
Oo, tsaka nasa ano,
Oo.
bagong henerasyon na.
nasa, nasa early twenties pa lang si Alexa. So talagang ano pa, ah, marami pang lalakbayin ang kanyang
Oo.
At, mm-mm.
career, di ba? Oo.
Matagal pa bago siya maging nanay.
Oo.
At kahit naman si K D, siguradong hindi naman niya bubuntisin.
Teka, aminin muna yung relasyon bago <laughs>
Oo nga, di
Oo.
ano, bago naman
ba?
<laughs>
yung ano, di ba, magkananay, di ba?
Maging mami. Hindi kaya lang siguro natanong yun since nga yung, yung concept na yung kwento ay about
Ano, oo, kwento, tema,
Oo.
mami-mamihan, di
oo.
Yes.
ba? Kaya nato. Pero tama nga, Alexa, karir mo na, samantalahin mo hanggat mainit ang love team yon ni K D.
Mm-mm.
Hi sa mga kdlex na nararamdaman na kayo ni Rodel.
Yes. Yes, ramdam na ramdam ko.
Oo. Oy!
Lalo na nung makita ko kahapon si Alexa Ilacad na napakaganda.
Si Alexa. Ang ganda. In
Yes.
Oo.
fairness sa kanya.
Ang Mujigae pala ay show na sa October nine.
Yes, na-miss din natin ang mga kdlex, di ba? Mabait din sila sa atin.
Oo.
Binigyan tayo ng ticket noon
True.
Oo.
nung, ah, ano ba to, yung may stage play or mus- musical play.
Yung, nano, in fairness,
Mm-mm.
Oo.
ang galing nila, live na live yung napanood ang musical play ng kdlex talaga.
Oo. Anong title nun? Walang aray ba?
Ang, oh, walang aray.
Walang aray.
Aray, aray, nako.
<laughs>
Ay, sakit naman ng ganon, di ba?
Yes. Good luck. Oo. Good luck sa pelikulang yan.
So, ayan.
Sana ay talaga namang subaybayan. Ah, di ba parang eksklusibo siya sa S M Cinemas, di ba?
Oo, exclusive.
Mapapanood.
Ito ay ano ha, pagbabalik ng Unitel Pictures sa pagpuproduce ng pelikula.
Wow!
Di ba nag-stop sila?
Oo, next stop.
Mm-mm.
Teka, kung di ako nagkakamali, ang Unitel,
Oh.
Oo.
Oh.
ang director niyan, Yung in-house director, yung kapatid ni ano, yung komedyante.
Mark Meily. Mark Meily.
Yes.
Sino ba yung kapatid ni? Kapatid niya na
Berwin?
Berwin,
Berwin, tama.
Oo.
oo.
At kung di ako nagkakamali, ang Unitel ang nag-produce ng pelikula ni Sharon Cuneta na Iyak-Iyakan.
Crying Ladies.
Oo. Crying Ladies.
Yes, Crying Lady.
Crying